Kabwanan ni Risa nang makilala ko siya. Sa edad na trenta y tres, buntis si Risa sa ika-anim na niyang anak.
Ay naku, nung ako'y mag-asawa ano, bata pa. Siguro yung mga fifteen media, ganyan, sixteen, ganyan, magsi-sixteen. Noon, hindi ko balak magbuntis. Dahil ano eh, ang siyempre lima na aking anak eh. Parang naano laang, parang nadisgrasya lang.
Pero imbis na biyaya, problema ang tingin ni Risa sa batang kanyang dinadala.
Tulad nga sa ganyan, walang trabaho. Siyempre hindi, hindi maiwasang nag-aaway. Siyempre nais ko, ay, walang trabaho, hindi ka naghahanap ng trabaho, eh ganyan, aanak pa ako. Di minsan nagagalit ako. Kaya minsan nasagi sa akin, eh, adopt ko na lang kaya ang aking anak.
Walang trabaho ang asawa ni Risa. Nagdesisyon na silang ipaampon ang bata. Pero sa bayang ito sa probinsya ng Quezon, iba ang estilo ng pagpapaampon. Sahod lampin kung kanilang tawagin. Pagkalabas na pagkalabas kasi ng bata sa sinapupunan, nakaabang na ang bagong magulang.
Pagkaanak po, kuku, binibigay na namin sa kanila, tapos aalis na sila. Yun na po yung sahod lampin namin tinatawag kasi direktahan pong iaabot na namin yung baby sa kanila pagkalabas doon sa ano.
Pagkalabas sa pagkalabas sa nanay, sasahurin na ng lampin.
Opo, di na, opo, di bihis po, babalutin na.
Oo. Oo.
Inaabot na po namin, naalis na sila.
Hindi na niya makikita yung baby niya.
Hindi na po.
Mahigit tatlong libo na ang naipaanak ni Aling Nelia bilang kumadrona. Daan-daan na rin daw ang mga batang pinasahod lampin niya. Aniya sa sahod lampin, sadyang di na nila pinapahawakan o pinapakita man lang sa tunay na ina ang sanggol na kanyang isinilang.
Hindi na po. Parang direktahan na po. Dire-diretso na po yun. Kukuhanin nila yun. Kaya ano, opo, opo.
Ng bagong nanay. Para sila na yung kikilalanin na ano,
Opo, yun. Para mas maganda yung ano.
bonding.
Oh, yan, yan, yan. Yung bonding nila.
Oo. Para pagdilat ng, ano yan?
Parang hindi na nakadikit.
Ano?
Hindi na po nakadikit doon sa tunay na nanay.
Mm.
Di ang bonding na andun na po sa kukuha.
Hindi na bago ang sahod lampin. Matagal na raw itong kalakaran. Katunayan, mismong si Risa ipinasahod lampin rin ng sariling ina. Ngayon, tila umuulit ang tadhana. Si Risa naman ngayon ang magpapaampon sa kanyang bunso. Pero may kondisyon.
Baampon ko, pag babae. Kasi marami na akong anak na babae eh. Apat na yun. Pag lalaki naman, Eh, ayaw ng mga mister.
Sa kabilang dulo ng riles, may isang babae pa raw na nagdadalang tao. At tulad ni Risa, sahod lampin rin ang balak niya.
Magandang araw po.
Isang babaeng may kalong na bata ang sumalubong sa akin sa bungad ng kubo. Pero hindi pala siya ang nagdadalang tao, kundi ang bata sa kanyang tabi.
Ilang months ka ng buntis?
Sa murang edad na labing-sais, buntis na si Jenny Lynn. Grade one lang ang tinapos ng bata. Nang magdalaga, ipinagkasundo siya ng ina sa isang lalaking lubhang mas matanda sa kanya.
Nagpunta po siya dito, sa, sinabi po sa nanay ko na ano, pamumulong na daw po kami.
Gusto mo ba yung lalaki?
Hindi rin.
Eh, anong reaksyon mo nung sinabi ipapakasal, ip- ipapamulong ka doon?
Wala. Hindi na ho ako nakaimik nun. Kasi po sila na po nag-usap, yung nanay ko po.
Pumayag ka na lang.
Mm, mayag na lang po ako sa desisyon nila.
Pero inabuso lang ng lalaki si Jenny Lynn, binuntis at iniwanan.
November, ano po? three.
Naririnig?
Ay.
Parinig?
Mm.
Mahinang mahina.
Oo, mm. Pero okay naman.
Pero hindi po ba high risk ang pregnancy kapag mga sixteen years old?
Ay di, ma'am, ganun. May ano, posibilidad pong gayon, pero sa size naman ng tiyan niya ay katamtaman lang ang laki ng baby.
Mm-mm.
O, kasya pa siya.
Malusog daw ang bata. Ang problema, wala naman silang pambayad sa kumadrona. one thousand five hundred pesos ang singil ni Aling Nelia. Kaya labag man sa kalooban ni Jenny Lynn, ang sanggol na kanyang dinadala, ipapasahod lampin.